Pinag-iingat ng Coast Guard ang mga diver at dive resort sa Verde Island sa Batangas sa gitna ng iniimbestigahang pagkamatay ng dalawang Russian na natangay ng malakas na agos sa gitna ng scuba diving. Ang isa sa kanila, putol ang mga braso na hinihinalang shark attack, bagay na pinagdududahan ng isang eksperto. May report si Ivan Mayrina.
Palutang-lutang at walang malay na matagpuan ang Russian diver na yan sa Batangas. Dead on arrival sa ospital sa Batangas City ang diver. Siya at ang isang kababayan niya, parehong nawala nang sumisid sila malapit sa Pulang Bato sa Verde Island, Batangas City kahapon. Natagpuan kinagabihan ang isa pa at dinala sa isang punerarya sa Puerto Galera, Oriental Mindoro. Nakikipag-ugnayan na raw ang Russian Embassy sa mga otoridad sa Pilipinas, pati na sa medical institutions kung saan dinala ang mga labi ng mga biktima. Hinahanap na rin daw nila ang mga kaanak ng mga nasawi. Nang makita ang bangkay ng ikalawang Russian, putol ang mga braso nito. Hinala ng Philippine Coast Guard, posibleng shark attack yan na unang beses daw na nangyari sa Verde Island.
It was attacked uh, by a shark. Maraming mga shark doon sa area, sir eh. Uh, ginawa nung tropa, inikot-ikutan nila, sir, para ma-prevent na wag i-attack talaga, sir. Nung na-retrieve nila yun, sir, uh, fortunately, uh, they, uh, he lost uh, his both arms.
Pero ang isang batikang dive instructor duda rito at posibleng iba raw ang nangyari.
They are all waves. I will never believe that attack, shark will attack because every dive na ginawa ko dyan, may shark kami nakikita eh.
Sikat na diving spot ang Verde Island at sa underwater footage na ito, ramdam ang malakas na undercurrent o agos ng tubig na ayon sa dive instructor ay posibleng dahilan daw para mahiwalay ang mga biktima sa mga kasamahan.
Baka yun eh, because of long, uh, strong current waves, hinampas-hampas na yun sa corals kasi sa lakas doon eh talagang magkakalasog-lasog ang katawan mo.
Nag-iimbestiga na ang Coast Guard Batangas. Pinag-iingat din muna ang mga dive resort at pinasusunod sa mahigpit na safety protocols.
First aid, first aid.
Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.